This is Roland Bohol. Welcome to Champ T V.
Okey, ah, ibalik na natin ang ating, ah, espesyal na panauhin, si Roland Bohol. At kanina kinuwento niya papaano siya nagsimula sa boxing magmula elementary days hanggang high school. Tapos eto na, ito na yung kabanata na pumunta na siya ng Maynila at nakarating siya hanggang Elorde Gym na kanyang idol noon pa man kanyang, ah, murang edad. Okey, natira ka na sa Parañaque, sa iyong uncle ba?
Mm-hmm, yeah, sa B F Homes. So, okay, sa nang dumating kami ni Bro sa Labikid sa Manila, sabi niya, o sige, magpahinga ka muna, magkita tayo bukas sa Elorde, mga ten o'clock. Pero hindi ko sa oo, pero no, oh, pero hindi ko alam yun by the time.
Uy, malapit lang, ah, from the B F Homes, pwede nga malakad, eh. Oo.
Hindi ko pa, kasi bagong salta ako eh.
<chuckles> Oo, bagong salta.
<laughs> So sabi ko, sige po, ah, sabi ko, alam saan ka, saan po 'yun? Sabi, sabi ng uncle ko, sabi niya, alam ko 'yun kung saan. So 'yun, dinala ako doon ng uncle ko, doon kami nagkita sa Labikid sa Elorde, sa, bay, sa may gate. Tapos pu- dinala niya ako doon sa restaurant muna. Ba, kasi maaga pa kami dumating, mga alas onse pa eh. Ay, Yung training, yung start ng training sa Elorde, one o'clock eh.
Hmm. Mm.
Sabi, wala pang tao nang dumating kami. Sabi, oh, saan kaya? So, dinala niya ako doon sa, uh, ano, sa restaurant. Eh, nagkataon naman andun si Kuya Gabriel at saka si Ate Laura.
Mm.
Oo, andun. Si, si Ate Laura kasi nagmamanage ng, ng mga, sa, doon sa office, sa restaurant and everything.
Yes, yes.
So, pinaupo ako ni ano ni Kuya Gabriel, si inintroduce ako muna gano'n, ah, gano'n nga, gagaling ko lang palarong pambansa, gusto daw ako, gusto ko raw mag ah, ah, gusto ko raw maging maging ano, professional boxer, gano'n, sabi gano'n. So, yun, pinaupo niya ako, pinagkape niya ako. Mahilig magkape yun si Kuya Gabriel eh.
Oo.
<laughs> Tapos, eh, ito by the time, di ako, sabi ko, tubig na lang po ako kasi iniisip ko, mag-sparring ako mga one o'clock, di ba? Alam mo yung pag bata, ko, bata ka ba, masyado kang curious, di ba?
Yes. Oo, oo.
Gusto mo everything is the best.
Hindi, pero siyempre na-starstruck ka din dahil kaharap mo na yung iyong idol, eh, 'di ba?
So, oo, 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 nasya, nasyak ako. Akala ko hindi totoo eh. Doon ko na lang nalaman eh, na totoo.
<laughs> Akala mo panaginip lang ano?
Uh, panaginip lang eh. Tapos yun na, kinaki,
Ay, bago tayo magpatuloy, nagha-hi si, ah, Manolo Pedralbes, good to see you daw.
Oh, uh, kilala ko yan.
Ah oo.
Kilala ko yan. Yeah. Hey, hi, ay, amiga, shout out to you, uh, boss, uh, sir.
Oo, oo.
<laughs> Sa, si, si, yeah.
Kasabay niyang, ah, sum sumusubaybay sa'tin si, ah, Adam Ong, si Jen Rose Catalan, at si Romeo Kusumi at iba pa.
Si, yeah.
Mamaya babanggitin din natin yung mga pangalan nila.
Yeah, yeah. Mi- Mega shout out po sa inyo lahat na nanonood diyan sa sa uh, kay Idol T D Pereña.
Oo, oo. <laughs> Okey, so yung pa makatapos nung inyong, ah, meeting ni Bai, nag-training ka na ng ala una?
Oh, hindi pag ito ita, si pagkatapos nag kinakausap niya ako, tinanong niya, alam mo na ini parang uh, yung reg- talagang in- interview, yung mga regular interview, ano kung taga saan ka, ano pangalan mo.
Mm. Oo. Sina-size up ka niya 'no, kung ano ka talaga, kung yun nga, kung pwede kang maging boksingero.
Oo. Tapos kung disi, desidi, di, kung desidido ako. Pero noon kasi, kasi ang, ang nilabanan ko sa palarong pambansa, ah, alam mo ninety-nine pounds, so payat pa ako.
Oo.
Pero, ah, ah, pero I'm in good shape.
Mm.
So, so ngayon sabi niya, o sige, um, I'm, sabi niya, kita tayo sa baba, ah, doon sa gym. Sabi niya kasi doon ni Kuya Gabriel doon sa ano, sa kaibigan niya si Rosa Labique, "Jet, pa- dalhin mo siya di doon, Brad, eh, kita tayo sa baba." So pag dala ako sa gym, at as na, pagpasok na pagpasok namin, nagkataon andun si Lolo Sarreal.
Oo, yung father-in-law niya.
Oo, si Lolo Sarreal nakaupo sa ano, nanonood ng sparring din. <coughs> Kasi sparring di yun eh.
Hmm.
Ang sparring kasi sa Elorde M W F ah, at dumating kami doon ating Wednesday. So, so nakita ko si Lolo Sara, hindi ko makilala kung si Lolo kasi basta alam ko ba puti buhok niya matanda na. Hindi ko pa kilala yon, hindi ko pa kilala.
Oo. Oo.
Tapos si Kuya Gabriel doon na, nag-umpisa na, nag-ensayo na rin. Tapos nang nag-sparring ako, tumigil siya, nanood muna siya. So, ang ka-sparring ko professional pa.
Wow, oo.
Oo, oh, ay, in-spar sa six rounder ata eh. Alam mo di ba sa Pilipinas, sa Pilipinas di ba ang pag professional niya four rounds, six round, eight rounds up to mag main event ka.
Ba. <laughs> Oo, oo.
Oh. Yeah, pero yung eh, exper ano na yun, ah, eksperyensyado na rin yung nakaspar ko ah.
Oo. <laughs>
So, ay tapos eh, nagkata siguro nagustuhan yung sparring ko. Pagbaba na pagbaba ko ng ah, ring, narinig ko si Lolo, narinig ko si Lolo Sarreal, sin, sinabihan niya si Kuya Gabriel na sabi niya, alagaan mo yan, akin yan.
Ring. <laughs> May potensyal yan.
And eh, and then, and then the rest is history.
<laughs> Ayan, oo.
Yeah.
So naging bahagi ka nung Elorde stable?
Yes. Oo, ma- matagal. Ah, ako yung ano eh, ah, if I'm not mistaken, ako, ako, ako yung kauna-unahang boksingero hinawakan nila since nineteen sixty na nag-world champion sa stable nila.
Okey, okey.
Yeah, yeah.
Pero teka, nakapagpatuloy ka pa rin ng pag-aaral habang nag, ah, te-training ka?
Oh, ah, na, na- natigil na ako doon ng time na yon.
Ayun.
Binigyan ako ng scholarship scholarship grant ni President Aquino na nag-world champion ako sa Malacanang. Sabi niya, sabi niya, ka- yun yung part na parang regalo ko sa kanya na pagbisita ko sa kanya sa Malacanang.
Mm. Oo, oo.
Oh, sabi niya, sige, mamili ka ng lahat ng university na gusto mo. Ah, tatawag, ah, sabihin mo lang, tatawagan namin. Yeah. Isagot niya daw lahat. No, ganon.
Ma, na, mabait.
Ito yung ano, yung parang nag-courtesy call ka kay Presidente Cory.
Yes. Yes, uh, yun yung courtesy call ko yung January twenty, twenty-eight, nineteen eighty-eight. But before that, actually, na nag-champion ako ng gabi na yan, mga six o'clock o six thirty ng madaling araw, nak- kasi, na, nakita ko sa ano sa dyaryo, naka front page ako hawak ang kamay, si President Marcos muna bumati sa akin through newspaper, sa Inquirer ata.
Mm.
Nakalagay nakalagay sa front page na mabuhay ka Rolando Bohol, mabuhay ang Pilipino.
Oo, oo.
Y- yun yun. So like after one week, si President Aquino naman nagpalabas na pinapatawag ako sa Malacanang.
Sa Malacañang.
Oo.
Pero na saan ka nun base? Nasa Hawaii ka na nun?
No, nandun ako sa Elorde, hawak pa ako ni Elorde ni, ni-
Hindi, sa saan saan ginanap yung World Championship na nanalo ka sa I B F?
nasa sa Ri- sa Rizal Memorial Coliseum.
Ah, sa Rizal, okey, okey.
Oo, kasi ay, kaya nga kasi sila ni Bong ang nagko-cover noon eh. Bong Pedralbes.
Oo, sina Bong Pedralbes, sina Dennis Eroa siguro kasama na rin.
Ah, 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 kay- oh, yun, yun yung mga ano ko kasi mga prime ko sila ni Bong eh.
Oo, oo.
Oo. Ah, sila niya ni Mondatol, eh, sila ni Quinito Henson, ah, Ro- Ronnie Nathanielsz, um, ah, ah, what's that, Manny Piñol, yeah, sila yung mga prime ko noon eh.
Oo, oo. Oo, oo.
Ah, so ngayon ang oh, siyempre hindi ko hindi ko makalimutan niya kaya ako no, mahal kong media eh, kasi katulad sa inyo.
Tandang-tanda mo pa lahat, ah. <laughs> Oo.
Nagpapasalamat ako sa inyo kasi kung hindi rin sa inyo, kung hindi rin kami sumisikat dahil kasi sa, sa tulong nyo, sa, nag- lalo ng panahon namin, ng panahon namin wala pang ang mga T V noon na ano pa, ang sus- wala pang Facebook, wala pang Twitter.
Sisikat, oo. Social media. Mm, mm.
Yung mayroon pa, mayroon ata to, ah, wala pang P- uh, this one, uh, what do you call this? Ah, YouTube, wala pa.
Mm, mm.
Kaya ibang-iba na ngayon kumpara mo noon. Kaya noon eh, pasalamat kami, ang nakadepend lang kami sa um, uh, sa newspaper.
Noon, oo.
Pag walang newspaper, wala.
Tama, tama.
Yeah, kaya pasalamat.
Kasi kung bihira din yung live na boxing, eh, 'no? Sa kung sa Pilipinas lang ginawa kasi bihira yung via satellite, eh, 'no, nung araw.
Oh, oo, oo. Oo, y- oo nga. Yung kaya nga, pati nga yung laban ko na, ah, naka-live yun. Yan ang World Championship ko, naka-live. Ah, yung mga boxing at Elorde lang ang hindi ata nila live nila, naka ini-schedule.
Okey, okey. Okey, parang naka-tape.
Oo, tapos eh, after after oo, after one week ata kasi may mga sponsor yon sa kanila ay ano.
O o recorded 'no?
Pero yung laban ko sa championship, live yon. Pinare ano lang, pina-replay lang ni President Aquino na nagbisita ako, pina-replay niya ulit.
Ang tinalo mo nun si Chang Ho Choi.
Opo, ah, yun yung ano, actually ang ang gandang istorya nito eh kasi o- um, umpisa natin muna kay si Dodie Boy, di ba?
Yes, yes, yeah, sige kuwento, kuwento.
Si Dodie Boy, mag napaka yes, napakagaling na boxing hero 'yan si Dodie Boy.
Okey. Peñalosa. Mm.
Nang, lalo na yung panahon niya. Ah, kasi ng panahon niya yon, siya yung world champion, akong number one contender. Isang division kami eh.
Okey.
So, pinag-aano kami noon, tuwing may press conference ako diyan sa Kamayan, sa Sheraton sa Malate, Sinasa, tinatanong ng mga press kung pwede, okay ba na maglaban kami ni Dodie Boy, Pilipino to Pilipino.
Mm.
Eh nagkataon na kasama si Lolo Sarial, lagi na sa panel. Sabi ni Lolo Sarial, "Ah, pwede, pero yung iba naman, nag nag-i-insist, yung lalo yung sa, sa media, sabi nila, sa, sa halip na dalawang chances daw yung Philippines, maging isa na lang kasi kapwa Pilipino.
Mm. Isa na lang, oo.
Kasi, kaya ang target ko talaga noon, si Chot Chalatada ng Thailand, yung W B C Flyweight Championship. Yung, bago maglaban si Choi, si Choi at saka si Dodie Boy sa Araneta, naka, ina-negotiate na ni Lolo Sarial na Ate Laura yung laban ko kay Chot Chalatada sa Thailand. Eh, habang nanonood naman ako ng gabi yun, hindi ko ako makalain. Sino ba ba, sino ba ba magsabi na matatalo siya ni, ni Chang Ho Choi, di ba? Kasi na, nasa prime ni Dodie Boy yun eh.
Oo. Mm, mm.
Mm, ah, kahit ako nga, nagdadasal ako manalo siya doon dahil siyempre kapwa Pilipino, di ba?
<laughs> Oo, karangalan natin.
Yeah, oo, oo.
Teka muna, si Dodie Boy ba nun anong ano, I I B F din ba siya, W B A, W B C?
Tapos, ah, I B F, yung hinawa, pareho, pareho kami, pareho kami.
I B F din. Hmm, pero may ano ka rin, may ranking ka rin siguro sa W B A tsaka W B C no'n?
Yung, yung hinawak, oh, yeah, oh, yeah, rank ako noon, W B A, W B C, yeah, yeah, nakarank ako. Pero mas mataas ang rank ko sa W, ah, sa I B F.
Dab I B F, number one contender, oo.
Ako ang number one. Ako ang number one. So, so ganito 'yon, okay.
So 'di ba 'pag gano'n, 'pag number one contender dapat, ah, yun ang haharapin ng champion?
Pag, pag mandatory,
Mandatory, oo, mandatory defense, oo.
pag, pag choice, pag choice, you have to select from one to ten contenders. Yeah, yeah.
Yes, yes, yes.
Okay, uh, balik tayo doon sa ano, di ba? Ganito yung kwento nung sa ano na yan.
Mm.
Mag- magandang kwento to eh.
Oh, sige, sige game.
Uh, rival, ito yung rivalry, rival, no, rivalry ng nineteen nineties, eighties eh.
Oo.
So, ngayon, yung nang, nang, nang natalo si Choi, ah, si Dodie Boy kay Choi, nagbagong plano namin. Automatic, the next day si Lolo Sarial, nagsulat kaagad ng sa the, ng ano, nagpadala ng ah, sulat, ano, na letter kaagad sa I B F president for mandatory title defense kasi mandatory title defense yung next uh, champion eh.
Oo.
So, kaya ako number one, kaya nga akong ididepensa ni Choi sa akin ng corona.
Oo, oo.
So, ina inaano pa nila yon, ina ah, gusto nila iwasan ako. Ang gusto ng gusto ng manager gusto ng manager ni Choi, ilalaban mo na si Choi kay Ramon Midal ng U S.
<laughs>
Kung, sin, kung sinong mananalo sa kay Midal at saka Choi, yun ang iharap sa akin.
Oo. Harapin mo. Okey.
Sabi, sabi ni, Lo- ni Ate Laura, sabi niya malabo yon kasi pero, parang inilalayo nila yung chances ko.
<laughs> Oo.
O, ah, kasi ah, ah, sa yeah, oh, si Ate Laura, very smart din si Ate Laura at Lolo Sarial eh.
Medyo may medyo takot sa'yo siguro. <laughs> Oo.
So ngayon, nagkaroon ng bidding.
Oo, tapos nanalo, uh, fortunately, nanalo si ano si Lolo Sariel sa bidding.
Oo, okey.
Kaya natuloy ang laban sa oh, tapos nag si yo, si si Ate Laura, promote ni Ate Laura, yeah.
Siya siya ang nag-promote, ang promoter nung nung laban. Oo.
So ngayon, um tapo- tapos yun, ang kasing kwento nito, si Dodie Boy, inagaw niya yung corona kay Hisop Sin, yung Koreano.
Oo.
Alam kung kung iwan ko lang kung alam mong istorya nito.
Okey.
Si His, si Hisop Sen, siya yung tumalo kay Andy Balaban nating Pilipino na namatay doon sa Korea.
Hindi gaano. Okey. Oh, oh.
Yung sa dami ng balita ko raw, nakatapos ng round, tapos nang pumunta sa dressing room ata, nag-collapse siguro sa dami ng tama.
Mm. Oh, yeah.
Oh, ba, oh. So, ka, yun.
Yan ang talagang problema sa pagiging boksingero 'no.
Oo, oo. Oo, hindi mo talagang gano'n kaya sa kailangan ensayo talaga. Kaya ngayon, umba- pero tinalo ni Dodie Boy yun. Ni-knockout ni Dodie Boy ya- yata yun, sixth round o fifth round, whatever. So, pagkat, yun, yun yung si Choi, first title defense lang ni Dodie Boy yun. Yun yung first title defense niya sa flyweight.
Hmm, mm.
Tapos, yun nga, kinuha ko, kinuha ko kay uh, Chang Ho Choi, tapos dinipensa ko ulit ng ah, another Korean, si Cho Won Park, sa Araneta to.
Mm.
Oo, sa Araneta Coliseum to na May six, nineteen eighty-eight. Yun ang oh, Big Dome.
The Big Dome, mm.
Oo, ang dami, dami. Andun din sila ni Bong ulit. <laughs> Lagi sila ni Bong, eh, lahat ng mga uh, senat, ang daming ano, mga politician, senador, whatever.
<laughs>
Doon na-discover ako ni Carlo G. Caparas at saka ni Dona Villa para gawa ng pelikula.
Ayun, ito ba yung kambal na kamao?
Kasi, Kambal Kamao. Kasi ganito ang istorya niyan.
Oo.
Kasi nang time na yun, I'm the uh, I'm the lone uh, world champion in the Philippines. Uh, nag-iisa ako eh.
Oo.
Tapos, si Navarrete, kalalabas lang doon sa, pauwi lang from Hawaii.
Yung tokayo mo, Rolando Navarrete.
Oo, oh, oo, so sinalu ako nagsalubong sa airport niyan eh. Kasama ko y- kasama ko yung Gab, si Joe Macachor, yung Gab at saka si Missus Elorde.
Oo.
Pumunta kami doon, sinalubong namin siya, tapos tinanong siya kung saan saang stable gusto niya sumali. Ay napili niya doon, napili niya doon sa Elorde stable.
Mm.
Ngay- Kaya naging ka-stable mate ko siya.
Ah, okey, okey.
Okay. Ngayon, yung first title defense ko kay Chuwon Park sa Araneta na May six, nineteen eighty-eight, si Rolando Navarrete ang undercard ko. Ang kalaban niya si Elmer Leonardo ata, yung Philippine contender. Tinalo, tinalo niya yon. Pareho kami nanalo ang dalawa.
Mm.
So, nagkataon si Luca, yung director na si Carlo G. Caparas nanonood at saka si Donna Villa, yung producer. Sa, nagkaroon sila ng idea.
Oo.
Sabi niya, kasi pareho nanalo, sabi niya, gawa natin ng pelikula to. So, so pagka- pagkatapos ng ano, laban, pagtaas ng pagtanggap ko ng ano ko, yung trophy ko, kung sino uh, pagpanalo, punta ko ng dressing room, sinundan ako ni Carlo.
Ayun.
Sabi niya, "Gu- ah, pwede ba kita makausap?" Sabi ko, "Ye- oh, yeah, yes po. Hindi ko siya nga kilala eh. <laughs> Kung sino siya. Hindi ko siya kilala.
<laughs>
Pero narinig, kilala ko yung pangalan niya.
Hindi ka nagbabasa rin ng ano, hindi ka nagbabasa nung comics na marami siyang sinulat, 'di ba pati Panday kanya 'yon.
Hindi, may, hindi. No, nagbabasa, hindi, no, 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 kilala ko siya. Eh, ki, ki- hindi, kilala niya, kilala niya na ako.
Pero hindi ka niya kilala? 'Yon. <laughs>
Kilala niya na ako sa, sa kasi matagal na ako na sa dyaryo kasi Mar, oo, oo, ah, hindi ganito yan.
Kilala ka rin niya. Hindi lang kayo nakapag, ah, meet pa in person.
Hindi ko siya kilala sa personal. Pero yung pangalan niya, kasi nagbabasa ako ng comics, magaling magsulat yun eh.
Ayun. Oo, yun na nga, oo.
Kila, idol ko rin yun eh. Kilala ko siya pero sa per- pagdating sa personal, siyempre nakaiba ang bihi, bihis, gano'n. Hindi- Pero nakasombrero eh.
Oo, oo.
Pero nagdududa ako kung oo.
Oo, parati siyang nakasombrero.
Tapos sabi ko, ano niyo po pangalan niyo? Sabi niya, ako si Carlo G. Capara. Oh, sabi ko, ikaw yung idol ko, gano'n.
Oo, <laughs> starstruck ka na naman, 'no.
Oo. Tapos gano'n, sabi niya, gusto, ah, gusto kita, gusto ko kayo gawa ng pelikula ni Navarrete, pwede ba? Yeah, pwede tayo pag-usapan. Sabi ko, sige po, ay, ang gagawin, pero with the time kasi, lahat ng gagawin ko, kailangan malalaman ni Ate Laura. Kasi si ah, Ate Laura noon, yun yung mother figure ko eh.
Oo. Oo, oo.
So lahat na gagawin ko, respeto ba?
Oo, oo.
Ah, kaya lahat na gagawin ko, pa- kailangan malalaman ni Ate Laura. Yeah, kaya yung maraming kwento nga doon. Tapos sabi ni Ate Laura, kinausap ni Ate La- bum- tapos sabi pinunta ni ano ni ay Carlos si Ate Laura doon sa ano sa Elorde Sports Complex at saka ako doon kami nag-usap formal sa office para formality.
Mm.
Sabi ni Ate Laura, ah, wala lang kissing scene.
Mm.
<laughs>
<laughs> <laughs> Hindi maganda sa image mo raw, hindi hindi maganda sa image.
Yan, yan, yun ang natatawa nga ako. Oo, oo, yan, yun. ah. Oo, kasi sabi ni Ate Laura,
Pero sayang, siguro sa loob-loob mo sayang. <laughs>
<laughs> sabi ni Ate Laura,
Sinong sinong naging ano mo dun, leading lady?
si Mia Prats at sa si dalawa si Ana Vera.
Oy, maganda, oo.
Hindi, dapat kasi noon, ang nangyari kasi ganitong kwento niyan. Nang ginawa yung pelikula, nang ready na i-shoot, sabi ni Carlo Capara sa akin, mamili ka kung sinong leading lady gusto mo, kukunin namin, sabi niya ganon.
Oo. Oo, oo.
Ang napili ko noon si Nadia Montenegro. By the time, dalaga pa si Nadia, bata pa eh.
Oo, mm.
Kasi na-meet ko si Nadia sa, na nag-guest ako sa Philippine Basketball League doon sa Rizal Mem- ah, Memorial, yung parang awarding nila.
Coliseum, oo, oo, oo.
Nag si Nadia Montenegro ang muse. Nakita ko siya doon.
Okey.
Sabi ko, oh, ang ganda. Sabi, parang na, na- ano lang ka lang, na, ah, imp- na uh, attract, yes.
Attract, oo. Humanga, humanga lang.
Humanga, yeah, well, attract lang, yeah.
Ah, tapos yun nga nagkaroon ako ng oh, sinadya ko, sinadya gusto ko direct. So, tapos pinasi pinahanap ni Direk yun. Ay nagkataon na pinagkataon na na sa Santa Cruzan sa Iloilo.
<laughs>
Tapos yung pin- sinabi daw na, na, na stuck doon, hindi makauwi.
Ah.
Oh, so ngayon naghanap sila ng kapalit kaya pinalit si Ana Biera, si Mia Prats siya.
Mia Prats.
Si at si Ana Biera. Si Ana Biera kay Rolando Navarrete. Yeah, pero okay naman, it's fun.
Okey. Oo, oo.
Pero pero actually merong ano eh,
Gaano katagal niyo sinuting yung pelikula?
mabilis yun, ten days lang kasi ah, kasi pa ng time na yun kasi I'm super, super busy na ako.
Oh.
Bago pa lang yung as soon as na nanalo ako, the next day, sumulat yung I B A president kaagad na iniimbitahan ako sa Miami Beach, Florida sa uh, Fontainebleau Hilton para sa World Boxing Convention.
Oo.
O eh si ah, yun, oh, very prestigious ah, o ano yun, event yun.
Okey, oo. Mm.
So, at saka that time kala kalang sayang doon dapat ma-meet ko si Tyson doon eh. Kasi kasi kapanahonan din ni Tyson yun eh.
Oo.
Eh, kaya nga lang na, na nakulong na siya noon.
Oo, ni Mike.
Kaya hindi ko siya na-meet ko doon.
Okey, oo.
Hindi ko siya na-meet. Sila lang ni ano, Jericho ni ata na-meet ko doon. Sila ni Sugar Ray Robinson ata. Yung mga ano, ang dami kong mga pictures pero nasa Pilipinas eh.
<laughs>
Kaya kaya nga nakikita mo diyan sa Facebook, wala pa yan eh. Eh, oo.
<laughs> Tapos, si ang mang ang siyempre mga naikukuwento natin yung mga panalo.
Kaya
Pero lahat naman ng boksingero nakatikim ng talo, eh, 'di ba?
oo. Oh, eh, hindi mo hindi mo maiwasan na oh, hindi mo pag hindi ka to
Hindi mawawala, eh, 'no. Pero ano yung mga lessons, ano yung mga aral na lalong nagpatatag sa'yo?
It oh, ito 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 muna ito, ano natin muna to. After ng actually yung laban ko sa kay, kay Chang Ho Choi at saka yung dalawang World Championship ko diyan uh, fifteen rounds.
Mm.
Hirap na hirap ako kumuha ng timbang na. Kasi ang walking ang walking weight ko talaga nung araw, one hundred thirty-six pounds lightweight.
Ayun. Mm.
Bumababa bumababa ako ng ano ng ah, one hundred twelve pounds.
Flyweight.
Flyweight. Hirap na hirap na hirap.
Ang oo, ang hirap nun, ah.
Oh my God. At, at saka una-una, yung katawan ko, hindi yung taba eh. Ah, firm na eh.
Mm, oo.
Firm na. Tapos tatanggalin, tatanggalin ko pa yung twenty-four six pa, twenty-six pounds. Ay, hirap noon.
Oo, mahirap.
Oo. Pero nakukuha ko yun. Nakukuha ko yun. Pero yun nga lang, ah, hindi na, ah, I think mga two weeks o three weeks ata hindi ako kumakain ng kanin eh.
Ayun.
Puro, puro salad. Kumakain ako ng meat pag steaks.
Protein, mm.
Inano na lang, no, hindi ko na, hindi na, kinutso ko lang yun. Tapos yung meat tinatapon, yung sab- yung juice lang.
Oo. Oh.
Ga- ganun, yeah. Tapos, eh, basta mahirap, mahirap ako, nakukuha ko pero pera ko.
Pero ayaw mo namang umakyat nun, ayaw mo umakyat ng dibisyon?
Hindi kasi hawak kong title eh.
Ayun, oo, title ano nga pala, holder, hindi pwede, oo.
Hindi pwede eh. Yeah. I- o otherwise, eh, o otherwise I have to relinquish my title in you know.
Oo, oo, yun.
Pero but anyway, umakyat talaga ako noon. Tapos ng first defense ko, sinabi ko na, tapos lumaban ako sa London, England kay Doc McKenzie. Sa araw ng laban pa lang, sa araw ng laban, hirap na hirap na ako eh. Andoon kami kasi ang lamig, lalo na October yun, lamig pa, nagja-jogging kami noon, lamig, hindi, eh, wala na, hindi na.
Mm. <chuckles> Walang pawis na lumalabas ano.
At, at, at saka, binabalot na nila ako ng plastic sa, ano, hindi ako pinapawisan, wala na akong ilalabas na liquid eh. Pa talagang hirap na hirap na ako.
Mm.
Tapos sa araw ng timbangan, over pa ako ng, ano, ah, four pounds ata.
Mm.
So, so ang ginawa ng ano ko, ng trainer ko, sila ni Kuya Bibot, pina, binili ng bumili ng ano ng ah, yung lemon, chop nila yon.
Mm.
Tapos pin, pinaupo ako doon sa harap ng inidoro.
Mm.
Kinutso ko yon. Tapos ah, dura ako ng dura. Ah, Excuse excuse me, excuse me sa lahat na kum- sa may mga kumakain, okay?
Rel oo, release. <laughs> Release.
Um, apologize. Yeah, in, inispit ko yon para kasi nakakabawas ng timbang, naka, nakakabawas naman ng timbang.
Oo, oo.
Ah, ano,
Yun pala yung mga sikreto ng mga boksingero ano.
oo, pero pal- paltos-paltos yung ano ko.
<chuckles>
Kasi kahit ano, kahit anong takbo ko, mapapagod lang ako, hindi ako pinapawisan.
Labi.
Kasi una, la- malamig doon at saka wala na akong wala nang liquid sa katawan ko na ilalabas.
Oo. Mm.
Ganon katindi.
Mm, mm.
Kaya sa kaya ng press conference, sinabi ko na doon sa press conference na win or loss, this is my last fight in the flyweight division.
Flyweight division, oo.
After after this fight, I'm moving up to junior bantamweight. Sinabi ko na doon eh.
Mm, mm, mm.
O yun na, eh, then nat, eh, nat- natalo din natalo din ako doon. So o- okay lang yun.
Mm.
So pagbalik ko ng Pilipinas, nag uh, umakyat na ako kaagad. So ang first fight ko taga Thailand. Uh, na-knockout ko ng second round.
Oo.
Tapos uh, second fight ko, another Thailander, yung dating uh, two years kickboxing champion ng Thailand, si uh, Mapay Narachapat.
Saan ginagawa yung mga laban mo na 'yan, sa Pilipinas o sa Thailand?
O sa Kun- Kunita, no, sa Kunita Astrodome, Kunita Astrodome, yeah.
Sa Cuneta Astrodome, mm. Oo, kasi hindi ba kilala yung Thailand na maraming hometown decision.
Uh, oo, by, by the time kasi maano sila eh. Pero kasi noon um, ak- nag ewan ko kung paano nila na-negotiate yun. Yeah, so but anyway, so dinala nila dito yung ano, y- uh, dating two years kickboxing champion, nag nag-switch siya sa regular boxing, naging number number three sa sa I B O P B O P B F title.
Mm.
So ako noon number ako atang number two ata, ano number one. Ah, siya atang number two, ako number one, something like that. So naglaban kami, ba, so vacant yun. Tapos yun, uh, tinakaut ko rin ng fifth round, at uh, sixth round. Doon ko naagaw yung corona.
Pero bumagsak ako doon ng second round, you know.
Wow.
Una, u- una ulo ko pa bumagsak. Kung iwan ko kung baka, baka, baka maalala pa nila ni Bong yun kasi ano.
Oh, delikado 'no, mm. <laughs> Nina Bong.
O kasi, kasi nang, kasi nang sinuntok, kasi kalaw, pareho kami kalawete eh.
<laughs>
Pero mas, pero mas matangkad siya sa akin.
Mm.
Nang titira, ano sana ako, papasok ako, pag jab ko nganon, tapos in-straight ako, pa- magra-right hook ako, eh matangkad siya sa akin. Binagsakan niya ako ng left straight, tinamaan ako dito sa ano, tapos un- bumagsak ako na una ulo yun oh.
Anak.
Una, oo, groggy ako pag tayo kong ganun eh, umaalon yung ano eh, umaalon yung paningin ko eh. Pero nagpabilang ako, pagkatapos sabi ng trainer ko, budigahin mo kasi matibay sa mukha. Binudiga kung binudiga, pag oh, ay- ayun na, hindi ay, ayaw niya na, ayun doon nag-umpisa.
Oo, sa bodega dito sa
Pag ah, dating ng fifth round, na naputukan na dito, tapos pag ah, dating ng sixth round, tinigil na.
Ayun.
Uh, oh, kaya nag-champion ako ulit doon sa Junior Bantam.
Mm, ayun.
Tapos dinipinsa ko sa first defense ko si uh, Chong, Chong Kun, ano, ah, yung ano dating I B F World Flyweight Champion din na ah, may hawak ng I B F.
Mm.
Ah, tinalo ko tinalo ko rin doon sa first defense ko. Tinalo ko siya.
Okey, mm, mm.
And then, and then dinipinsa ko yung O P B ko sa Fukuoka, Japan sa kay Tatsuya Sugi. Pagdating naman doon, ito naman kay ito naman, bumagsak sa akin si Tatsuya Sugi na third round and seventh round and seventh round.
Mm. Mm.
Tapos wala namang ginawa, ta- parang ganun-ganun lang, tapos takbo-takbo. Pagkatapos ng pagkatapos ng round, yung dalawang mata niya almost close.
<laughs>
Tapos nata tapos ang tagal-tagal pa nila binigay yung ano, yung decision.
Oh.
Ta- tapos natalo no, natapos no, natalo pa ako ng majority.
Na T K O na, T K O na.
Kasi natapos ang <laughs> natalo pa ako ng majority.
Ah. <laughs>
Ma- maraming ano ng, ng pagbaba ko nga, maraming mga Hapon na sabi niya, "Oh, for me you won, you winner." <laughs> Google. Yung ganun. Okay lang, wala kang magagawa eh. So, ang g- yung ginawa, kasi mayroon kaming option.
Oo.
Kasi sabi ko, baka bawi naman ko eh. Kasi first defense niya, kailangan sa akin niya i-depensa sa Manila.
Sa'yo, oo, oo.
Sa Manila, after ninety days. Pero hindi sila nag hindi nila inobey yung ano eh, yung option na yun eh.
Oh.
Iniwas, iniwasan ako.
Ayun, takot nga, takot kay Roland Bohol.
Oo. Mm, uh, <laughs> tapos ng ano, wala nang gawa.
<laughs>
So lumipad kami ata uh, in- ginawa ni Kuya Bibot paraan, nag-rematch kami sa Hawaii sa Blaisdell ng nineteen ninety-two. Na, ni-knockout ko siya doon. Ta, ano ano yan doon, hospital pa yun eh. Dito kasi binodiga kung binodiga,
Si Bebot yung, ah, kapatid ni Ate Laura mo ba?
no, anak niyang panganay.
Ah, anak na, okey.
An- anak niyang panganay si Gabriel Elorde Bibot Junior Siya ngayon general manager ng Elorde Sports Complex.
Hmm. Elorde Sports Complex.
So, so sabi ni Kuya Bibot pagdating sa Hawaii, sabi niya, Bohol, this time kailangan makabawi tayo. Budigahin mo, budigahin kasi mahina sa budiga yan. So binudiga, kinat, <laughs> kina, kinatawan kung kinatawan.
Ayun pala yung term, bodegahin.
Alam mo yung mga Hapon, di ba maputi sila?
Oo. Ah, oo.
Oo. Sa unang early rounds, puro, parang pula-pula pa lang yung dito sa tagiliran niya eh.
Oo.
Habang tumatagal, umab- umabot na ng fifth round o nine round, nangingitim na. Alam mo yung dugo, naging itim na dito.
Mm. Yes, oo.
Tapos, pag, pag ten round, uh, sinik ng doktor, nahirapan daw siya huminga. Kaya tinigil ng doktor. Tapos, nilagay siya sa stretcher, tapos dinala sa Queen's Medical Center sa Hawaii na nagdasal pinagdasal ko rin na ayaw ko naman makapatay ng kapwa ko boksingero kasi siyempre sports yun eh, hindi ko naman sinasadya yun.
Hmm. Ospital. Mm. Yun na nga, eh, oo, oo. Oo, kaya nga napakadelikado ng inyong ano, eh, ng inyong sport, eh.
Uh, uh, oo, kaya kaya lang sa oo, kaya lang sa akin lang ay gusto ko maka, manalo din, you know, kagaya rin sa kanya, eh, gusto niya rin manalo.
Mm, mm.
At saka malaking sa akin, lalo na sa akin, malaking big deal kasi gusto ko bumawi.
Oo.
<laughs> Ngayon, pero
<laughs> Kasi nga kung hindi kayo mapuruhan, mapuruhan niyo naman yung kalaban 'no?
oo. Oo, so yeah, so,
Parang ano, parang nagtatalo yung damdamin mo, eh, 'di ba gusto mong manalo pero baka naman ma ma matiyempuhan ko 'to, kawawa.
oo, oo, oo nga eh. Oo nga, baka kawa ka ano rin, may pamilya din. Kaya yun, ganon.
Mm, yun na nga, eh.
Pero kaya nga, after that, pero nakasurvive na ano, may, naging okay naman. Pero after that ata, hindi na nagboxing, tumigil na.
Tumigil na.
Yeah, oo.
Okey Roland, magbe-break tayo muna ulit at magpapatuloy tayo sa masayang kuwentuhan natin.
Mm, okay.
Mamaya pag-uusapan naman natin yung pagkatapos na ng career ni Roland at, ah, isa na siyang ganap na negosyante.
Oh.
Babalik po ang O X makalipas ang ilang saglit.
<laughs> All right. Thank you.
Commercial break.